Ako'y uling. Ako'y ikaw.
Wow! Ayun guys, ganda ng bundok. Tataas na eh. Tataas yan guys. Ito. Paghapon dito, makakatulog dito. Uh, kita yung ano, ma ma mahangin. Doon tayo bayabas. Ano yun, loya?
Hindi.
Loya. Malaki.
Ah!
Luto na yan. Kaya na ako dyan.
Asa?
Diyan.
Lagay mo dyan. Sino? Para saan?
Ito yung pangkulay, di ba? Sweetest. As sweetest.
Walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walking in the light of God. Is a great thing to serve the Lord. Is a great thing to serve the Lord. Is a great thing to serve the Lord. Walking in the light of God. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light. Walk, walk, walk in the light.
Ayan, babuyan. Hmm, kaya pala nilagay ang babuyan niya kay may sapa.
Ha?
Hindi nilagay yung babuyan niya kasi masapa. Hanggang doon?
Oo.
Di lang, di lang nilinisan, no?
Kasi ilang beses na na, oh, ilang beses na siya na-harvestan.
Kinakain to?
Ito. Ito. Ah!
Hmm.
Ang sarap yan, subukan mo. Sarap to, subukan mo. Ano? Sarap?
Hmm.
Mm. It's ginot, sabi mo.
It's ginot.
Strawberry. <laughs> Char lang. Parang strawberry rin siya, pero ginot talaga siya. Sa bundok, ginot.
Sarap.
Tigas ng ulo. Sabing tama na, oh. Ano naman, mm. Mm. <laughs> Tara na, ang tigas ng ulo mo. Ano, kaya?
Ayun guys.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you Want me any less? Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Ang tawag ito, tubod tubig sa balay niyo. Taga balay mo, say-say hugas pinggan.
Akin jag, jag akin jag. Jag.
Nagalon sa.
Mayara ya jag.
Hmm.
Yan guys, medyo mapula na siya. Ilagay na natin tong mm, parang mushroom na maliliit. Okay, yan, lagay na natin. Buksan na natin yung sayot, dahon ng sayote. Hugasan na natin. Yan guys, lagay natin yung dahon ng sayote. Isa pa. Haluin natin.
Halukayin hanggang sa ma-mix ang ating rekado. Okay. Hahalukay natin. Sarap niyan guys. Simple lang dito sa bundok.
Pwede man dala nila ko ano ko eh. Mura, mura. Oily,
Hmm, bango.
Okay ra ah.
Ito lang naman yun ah. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Tama na yan. Lagyan natin magic sarap. Konting asin. <clears throat> Haluin. Paano natin? Kuluan natin siya guys, mga fifteen minutes.
fifteen minutes, five minutes lang yan.
Ay, five minutes lang pala.
Lata yan.
Pakuluan natin guys ng five minutes. Mga five minutes lang guys, ah, luto na to. Yan guys, kulo na. Tanggalin na natin. <clears throat> Ito na. Bango. Guys, kain na tayo. Ayan ang ulam natin ngayon. Ayan na yung um, dahon ng sayote. Ayan. Kain na na. Lord, maraming maraming salamat sa binigay na biyaya mo sa amin, sa pagkain na binigay niyo mo sa amin. Maraming salamat, Panginoon. Gabayan niyo po kami sa araw-araw na ginagawa namin. Lord, maraming salamat. Ayan guys, kain na tayo. Ito na yung niluto natin na dahon ng sayote. Mmm, sarap. Mmm, sarap.
Sa abo agi noy.
Mmm, sarap. Manamis-namis yung sabaw.
Ha? Raya to baha. Hindi ispano to. Natawa to di kay ano noy. Kaya tinining noy. Na ano lang. Naglang tinining noy natawa bi. Ha? Ano ni isa. Ah. Wala. Hugasan pinggan matnatan nila. Dili matnadlo ni.
Tok, ano ba to? Kaon na. Kaon. Mm.
Bataw ko na ito, Roman ko na.
Mm.
Be.
Bra. Lihat nga, be.
Kailangan bang formalidad?
Tubigan ko.
Alam mo naman ang tungkol sa trabaho. Ikaw, si David, at ang lahat
Ihugasan mo na itanan ni ha.
ay alam ang tungkol dito.
May tanan ni kron. Dry ang isang.
Sana maunawaan mo
Eh, wala mas garmugan. Brother ay ang ano hayaw pagpun.
ang lahat tungkol sa samahang ito.
Sabihin mo sa kanila, Tarita, para makilala nila ako. Ang palatandaan ko ay tali akong pulang panyo sa kaliwang hita. Ngayon, para makilala ko sila, maglabas silang dilaw na panyo sa bintana ng kotse.
Gusto ko sa manood. Masarap to.
Huwag ka nang magsalita. Tingin ka lang.
Galing. Masarap na.
Mm. Sarap.
Sino yan? Si Waldo! Hindi si Waldo yan! Ba't dala niya itong imahe?
Dalhin dito yan. Sige, buksan na yan.
Ano?
Ayoko. Kumain na ako.
Hmm? Hmm?
Ayoko. Mm.
Hindi ito ang imahin. Sino ba yan?
Ayoko na.
Nilapitan naman ako ako ng lalaki.
Ayoko.
Sabi niya sa akin, meron daw siyang my day. Bakit kilala na lang daw siya? Sa panyo nakatali na ito, sa hita ko.
Hmm?
Binigay niya nga sa akin yung papel eh. Sabi niya, titignan lang daw niya kung bakit yung kapatid niya. Tutukutin lang pala niya ako. Wala naman ang kasalanan ah.
Waldo?
Eto ba si Waldo?
Oo!
Niloloko mo yata kami.
Hindi. Hindi ko kayo niloloko. Sinisiguro ko lang kung saan kayo naroon. At gusto ko magkaharap tayo.
Yung paninda ko.
Tumigil ka! Tama na yan. Pauwi na yan. Dali na yan.
Sige na, balik na.
Eh, paano sigarilyo ko?
Sige na, umalis ka na!
Oo.
Nawala ng katahimikan ang buhay ko. Nang dahil sa pagtangkang patay.
Hindi ako nahihiya ng kinarga kung hindi ako masagot mo.
Walang laman ang imahe ni Mister Solis.
Hindi ako pwedeng lokohin ni David. At hindi niya ako kayang utasin.
Mas lalong hindi ako pwedeng utasin ni David at ilagay sa peligro ang buhay ko.
Para ako maniwala, ay dalhin mo rito ang imahe.
Sir, mabuti pa sasamahan na namin siya. Delikado ang buhay niya. Nasabit lang siya sa problema natin to. Kawawa naman kapag may nangyari pa sa kanya. Paano masagap ang All T V? I-press ang scan sa remote control. Antayin matapos ang pag-scan. Kung walang scan sa remote control, pindutin ang menu tapos auto-scan. Antayin matapos ang pag-scan. Movie time na! Game! Okay, boys! Muling mag-enjoy dito sa Allflix! Noonflix! Busog ang tanghalian sa mga dekalibreng pelikula.
Huwag ka ako
Kasama namin ang mga all-time Pinoy classics. Regalos para sa inyo sa All T V!
Nangangako ka sa Panginoon na hindi ka makikipagtalik hanggang ikasal?
Kaya mo? Hindi ka mag-careless ka ng pakiramdam.
Na-delay ka ba sa Friday night ng kagabi?
Ibig sabihin, kailangan mong ikasal sa loob ng anim na buwan.
Chill ka lang dahil positive na pwede mo ulit mapanood ang na-miss mong episode.
Siya sana lahat ng first ko kung hindi ko siya kiniss. So hindi si Dangge ang first kiss mo? Ibang lalaki?
The Virgin Rewind. Lunes hanggang Linggo dito sa All T V.
Thank you sa mga, mga nanonood. Salamat sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat.
Medyo manood drama. Bagong perspektibo.